Ay, gulat ako. Ang init na na. Kahit anong oras na. Alas kwatro na ng hapon, mainit pa. Maya-maya punta kaming bukid. Kasi nag-text si G na pupunta kami sa bukid. Hmm. Nagsa Ang aking nilabhan ng ngayon lang. Sinampay ko lang din ngayon lang. Ito nga, tuyo na oh. Saglit lang tuyo. Ang bili, ano talaga ng init. Napaka tindi ng init. Grabe. Ang init ng kalsada. Itigil mo yung cellphone ha. Be, akin na yung cellphone. Ayaw mo palang makinig eh. Naghapon mag-cellphone. Ba't to? Hindi na ko makapit. Bilisan mo. Sabi ko, bilisan mo. Ah, may kasama ako ditong bata. Ang daming mayo. Mm. Ah. Pag ganito ang hangin sa Phase two B,